Tayo, biyahe tayo ng Move It ngayon. Bukas tayo magtitinda ng balot mga idol. Oh. Biyahe tayo. Enjoy ko rin dito sa dadaanan ko mga idol. Ito yung shortcut galing sa Bagtas papunta ng Maynila. Hindi ka na dadaan ng bayan ng Tanza. Shortcut ito eh. Ito. Ito. Yan. Ito yung shortcut ng ano, sa Maynila. Ayan, sir.
Good morning, sir. Sir, salamat po. Anyana, Antelton, dalawa. Tawag lang kayo, sir. Baka may free tripping. Saka pwede rin kayong mag-refer, sir. Ronald Ortega, sir. In-house po.
Okay.
Pag-utusan niya, sir. <laughs> Free tripping po. Taga saan kayo, sir?
Maganda ito ay, ano?
Opo, high-end po kasi ito, sir. Eh.
Saka ano, yung ganda yung kalsada.
Saka ginawa na itong bypass para hindi na tayo dumaan ng Tejero. Sir, pag natapos to, sir, dire-diretso na itong Pascam, Open Canal.
Oo.
Daang Hari.
Maganda nga.
Sir, ito, pag diniretso to, sir. Text kayo, sir.
Magkano naman isang square meter dito, isang ano?
300 po, ay, 100 square meter po kasi pataas ang required niya.
100 square meter.
Opo.
Magkano
Mga 3 million, sir.
3 million?
Opo, hulugan. High-end mo naman kasi siya, sir.
Ano siya, lupa lang, lupa.
Saka, opo, lupa lang yan. Tapos, single detached po lahat. Wala po tayong dikit-dikit. Sir, kung ano yung kinaganda ng Antel, ito, opo, gagawin din dito yon, mas maganda.
May swimming pool siya.
Sir, ito, semi-condo, commercial, parang BGC. Tapos ito, sir, ano yan, shop houses.
Ganda.
Yan, oh, commercial, malalaki yan, sir.
May mga baka pa, no? <laughs>
<laughs> Free yan, sir, pagka bumili. Hindi, biro lang, sir.
Eh, oo nga, may baka pa.
Hindi natin alam kung kanina. Kanina nga nagpicture ako, andun ako eh. Sabi ko, pag hindi pa ako nakabenta, baka na lang bebenta ko.
Oo nga.
<laughs> Thank you, sir.
Sige.
Ano pangalan niyo, sir?
Edgar.
Edgar. Taga saan kayo, sir?
Bagtas.
Bagtas. Anong province?
Samar.
Oh, Samar. Nanay ko, Waray.
Oh, waray.
Catbalogan. Pero laki Manila ako, sir eh.
Sige.
Text kayo, sir, ha.
Okay.
Ang pangalan niyo ulit?
Edgar.
Kunin ko number niyo, sir. Para pag ano, follow up ko kayo. Walang problema, sir. Ano lang. Ito, sir. Yan. Para may ano ko. Pag ano, ipapollow up ko kayo, sir. Pagka talagang desidido kayo, sir, kung hindi kaya dito, hanap tayo ng ibang project, sir. Yung medyo kaya ng budget, sir, ha? Pero atin-atin na lang yun, sir. Pero siyempre, umpisa muna tayo dito sa Anyana.
Maganda yung lupa ito, no?
0975. Pangalan niyo, sir, lagay niyo kahit sa ilalim na lang. Yan. Edgar. Apelyido niyo, sir. Yan. Kasi 2024 na eh. Kaya ano na eh. Kailangan naway makabenta. Sir, wala akong sweldo rito, sir.
Okay.
Pag nakabenta lang.
Ano lang.
Apo, komisyon.
Okay.
Sir, ingat po.
Sige. Okay.
Ingat, ingat.
Ano ko lang yung ano, ganda kasi rito eh. Mga 3 milyon daw isang 100 square meter. Oh, gusto niyo. Pabiyahin ako ng Maynila kasi wala rito ng booking sa Cavite. Maynila pa tayo ayan. Hirap dito mga ganyan. Yan, ganda rito, lawak. Sa ang ganda ng kalsada. Bypass road na. Milyon pala ito ng 100 square meter, 3 milyon. Wala pang bahay yun, lupa pa lang. Aabot ng 5 million. Ayan mga idol, traffic na.
Yan, Robinson. So, ay, tagos ni Robinson. Tapos, kakanan na tayo dito. Yan, hanggang dito na lang, mga idol. Salamat sa mga nanood ko. Sangkay ko.